Yo, what's up mga kanakan? For today's video nga pala is first time nating mag-harvest dito sa ating tanim na pipino. Kita nyo naman, ang lalaki, very quality. Ang sarap niyan. Woo! Sheesh! Bali yan lahat guys yung na-harvest natin. Yan. Sa konti lang na pipino natin yan. Oh. So yun nga kanakan, ito na talaga yung pinakamasaya na part sa buhay ng pagtatanim, yung mag-harvest ka na. Pakapakinabangan mo na yung mga tinanim mo, yung pinaghirapan mo. Tingnan nyo naman yung smile ko dyan guys. Talagang tuwang-tuwa rin ako sa pag-harvest kasi first time natin harvestan tong tanim natin pipino. Tapos ganito kalalaki yung bunga ng lalaki. Very quality. Ang sarap nitong sawsaw sa suka. Ayan, oh. Tuwang-tuwa ako sa pag-harvest. Talagang napapa-smile ako kasi nga yung halos yung apat na piraso siguro is titimbang na yung 1 kilo. Kaya very quality guys. Thank you Lord. Salamat sa pagtatanim na ganito. So yun nga kanakan, sabi nga nila kapag may tinanim may aanihin. Kaya sa next na harvest natin guys, magbebenta na tayo. Uy, pera na yun. <laughs> Quality. <laughs> Kaya yun yung pinakamaganda yun guys. So, siyempre yung mga unang bunga na yan, pangkain lang yan. Huwag muna natin ibenta. Saka na tayo magbenta kapag nag-second harvest na tayo. Kahit din ako eh, sobrang paborito ko ang pipino. Ang sarap niyan kasi kahit huwag mo nang balatan, slice slice ito, tapos lagyan mo ng suka, sili. Napakasarap talaga. Very quality. So yun nga kanakan, pagkatapos nating mag-harvest, mag-spray naman tayo ng insecticide tsaka foliar fertilizer para sa pampadami ng bulaklak at pampakapit ng bunga. Kasi nga napakaraming kwan dito, kulalangaw. Sinisira nila yung kwan, no, dahon ng pipino tsaka yung bulaklak. Ganyan no, yan. Dapat kasi yan, i-sprayan ng ganyan eh. So yun nga mga kanakan, more updates po sa buhay pagtatanim natin. Please like and share. And thanks so much for watching. Bye-bye!